Exodo chapter fifteen verse one up to twenty-seven. Nang magkagayoy, inawit ni Moises at ang mga anak ni Israel ang awit na ito sa Panginoon. At sinalita na sinasabi, "Ako'y aawit sa Panginoon, sapagkat siya'y nagtagumpay ng kaluwalhati. Ang kabayo at ang sakay niyaon ay kanyang ibinulusok sa dagat. Ang Panginoon ay aking lakas at awit, at siya'y naging aking kaligtasan. Ito'y aking Diyos, at siya'y aking pupurihin. Diyos ng aking ama, at siya'y aking tatanghalin. Ang Panginoo'y isang mangdidigma. Panginoon ang kanyang pangalan. Ang mga karo ni Faraon at ang kanyang hukbo ay binulusok niya sa dagat, at ang kanyang mga piling kapitan ay ipinaglulubog sa dagat na mapula. Ang mga kalaliman ang tumatabon sa kanila. Sila'y lumubog sa mga kalaliman na parang isang bato. Ang iyong kanan, O Panginoon, ay maluwalhati sa kapangyarihan. Ang iyong kanan, O Panginoon, ay dumudurog ng kaaway, at sa kalakhan ng iyong karilagan ay binuwal mo yaong bumangon laban sa iyo. Iyong ipinakikita ang iyong pag-iinit at nililipol silang parang dayami. At sa hihip ng iyong ilong ay natitipon ang tubig. Ang mga agos ay nagsilagay na parang isang bunton. Ang mga kalaliman ay namuo sa gitna ng dagat. Sinabi ng kaaway, aking hahabulin, aking aabutan. Magbabahagi ako ng samsam. Ang aking nasa ay masisiyahan sa kanila. Aking bubunutin ang aking tabak. Lilipulin sila ng aking kamay. Ikaw ay nagpahihip ng iyong hangin at tinabunan sila ng dagat. Sila ay lumubog na parang tingga sa kapangyarihang tubig. Sinong gaya mo, O Panginoon, sa mga Diyos? Sinong gaya mo maluwalhati sa kabanalan, nakasisindak sa pagpuri, na gumagawa ng mga kababalaghan? Iyong inuunat ang iyong kanang kamay, nilamon sila ng lupa. Iyong pinatnubayan sa iyong awa ang bayan na iyong tinubos. Sa iyong kalakasan ay iyong inihahatid sila sa banal mong tahanan. Narinig ng mga bayan at sila'y nanginig. Mga sakit ang kumapit sa mga taga-Filistia.
Nang magkagayoy, natulig ang mga pangulo sa Edom, sa matatapang na Moab, ay pangikidig ang sumasa kanila. Lahat ng taga-Kinan ay nauubos. Sindak at gulat ang sumasa kanila. Sa kadakilaan ng iyong bisig ay nagiging walang kibo sila na parang bato hanggang sa ang iyong bayan ay makaraan. O Panginoon, hanggang makaraan ang bayang ito na iyong kinamtan. Sila'y iyong papasukin at sila'y iyong itatayo sa bundok na iyong pamana, sa dako, O Panginoon, na iyong ginawa sa iyo upang iyong tahanan sa santuario. O Panginoon, na itinatag ng iyong mga kamay, ang Panginoon ay maghahari magpakailanman. Sapagkat ang mga kabayo ni Faraon ay nagsipasok pati ng kanyang mga karo at pati ng kanyang mga nangangabayo sa dagat. At pinapanumbalik ng Panginoon ang tubig ng dagat sa kanila. Datapwat lumakad ang mga anak ni Israel sa tuyong lupa sa gitna ng dagat. At si Miriam, ng propetisa na kapatid ni Aaron, ay tumangan ng isang pandereta sa kanyang kamay. At sumunod ang lahat ng mga babae sa kanya na may mga pandereta at nagsayawan. At sila'y sinagot ni Miriam, "Umawit kayo sa Panginoon, sapagkat siya'y nagtagumpay ng kaluwalhati. Ang kabayo at ang sakay niyaon ay ibinulusok niya sa dagat." At pinatnubayan ni Moises ang Israel mula sa dagat na mapula. At sila'y lumabas sa ilang ng Sur. At sila'y lumakad na tatlong araw sa ilang, at hindi nakasumpong ng tubig. At nang sila'y dumating sa Mara, ay hindi sila nakainom ng tubig sa Mara sapagkat mapait. Kaya't ang pangalang itinawag ay Mara. At inupasala ng bayan si Moises na sinasabi, "Ano ang aming iinumin?" At siya'y dumaing sa Panginoon, at pinagpakitaan siya ng Panginoon ng isang puno ng kahoy. At inihagis niya sa tubig at ang tubig ay tumabang. Doon inatangan niya ng palatuntunan at ang tagubilin, at doon sila sinubok niya. At sinabi, "Kung iyong didinggin ng buong sikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos, at iyong gagawin ang matuwid sa kanyang mga mata, at iyong didinggin ang kanyang mga utos, at iyong gaganapin ang lahat niyang mga palatuntunan, ay wala akong ilalagay na karamdaman sa iyo, na gaya ng inilagay ko sa mga Egyptiyo, sapagkat ako ang Panginoon nagpapagaling sa iyo." At sila'y dumating sa Elim, na dooy mayroong labindalawang bukal ng tubig.
at pitumpung puno ng palma. At sila'y humantong doon sa tabi ng mga tubig. Amen. Please subscribe, like and share. Salamat. God bless you all.